Hoy, Sander, gumising ka nga dyan.
Oh, bakit?
Hindi mo to kapatid mo.
Hayaan mo na yan, malaki na yan.
Pasok na ako sa trabaho.
Hayaan nyo na yan.
Saan mo ba? Saan ka naman pumunta eh?
Mag-iwan na lang kayo ng pangkain namin yan. Sige, ako na bahala dyan.
Nak, dito na ako. Mag-aral ka mabuti ha.
Sige po, tay.
Sige na, dito na ako. Salamat.
Ano, gising ang gising. Ay, mabait yung tao. Mamaya mo na gawin yan. Hugasan muna yung mga plato ron.
Sige ah.
Yung magsahin ka na rin para kakain na ako dito ah.
Sige, tay.
Ay, nak.
Hindi ka na pala.
Kumain na ba na nak?
Hindi pa, tay.
Saan yung kuya mo?
Lumabas yun, tay. Kanina pa umaga.
Walang iniwang pagkain sa'yo?
Wala, tay.
Talaga ng ulo yung kuya mo eh, no?
Oo nga, tay.
Sige na, nak. Bibili muna kitang pagkain, ha?
Sige, tay.
O, hawakan mo itong bag ko. Kaya kumain, nak.
Opo, tay. Opo.
Pagtapos ko yan, mag-aral ka mabuti, ha?
Sige, tay. Lipit ko lang to, tay.
Buti mo, huwag mo gayahin yung kuya mo, ha?
Opo.
Ito na yung pinagkainan mo.
O, tay, andyan na pala kayo. May ulam ba dyan?
Saan ka na naman ba galing?
Ano, nakainom mo kayo na parang bilog.
Sabi ko sa'yo, bantayan mo mabuti yung kapatid mo, di ba? Sa'yo iniwan ko sa'yo yung pambiling ulam.
Magkano na? 60 pesos, pinainom na namin ni Bilog yun.
Wala ka na ba talagang pag-asa magbago, anak? Ha?
Magbabago, tay. Kaya pinabayaan niyo kami ni nanay. Eto lagi niyo nakikita yung kapatid ko yung magaling, matalino.
Nag-aaral kita kasi kung saan saan ka pumupunta. Puro mga tropa.
Naapektuhan kami magkapatid dahil sa paghiwalay niyo ni nanay. Kung ano-ano pinagagawa niyo. Tignan niyo ako ngayon, tatuan, walang trabaho. Diba?
Bukas si damdam yung pagkaiwalay namin ng nanay mo.
Kayo lagi magaling, tay. Di dapat kayo magkakaganto eh. Ito paborito niyo, yung bunso natin, oh.
Buwan na yung kapatid mo.
Kuya, tigilan mo na nga. Masakit na nga si tatay eh.
Walang sakit yan, nagdadrama lang yan.
Kaya mo na yung kuya mo, anak.
Yan.
Kaya mo talaga, hindi na siya talaga magbabago. Kaya mo siya. Gusto niyang buhay na ganyan eh. Basta ikaw mag-aaral ka mabuti, ha?
Po, tay.
Pare, kumusta ka pala? Kumusta pala si Sander?
Ano pare? Sino pare, yung inaanak mo?
Oo. Kumusta yun?
Pare, tigas ng ulo, ayaw na mag-aral eh.
Oh. Ako, nakita ko yung nakaraan pare. Kainuman na naman niya yung mga barkada niya rong mga ano, tambay.
Kaya nga, tigas ng ulo, hindi na sumusunod sa akin, pare.
Sabihan mo yun, baka mamaya makahuli ng pulis yun.
Ang mas bata na yun, hindi niya gayahin yung anak ng isa.
Oo nga eh.
Nag-aaral ng mabuti.
Buti pa yung anak ng si Ethan, masipag. Okay ka lang ba?
Alam pare, ulang to.
Sure ka pare, ako na magtutuloy dyan.
Hindi pare, kaya ko to.
Sige, ako na pare, pahinga ka na muna.
Ano pare, salamat pare ha.
Pahinga ka na muna. Sige.
Tay, hindi ka na pala, tay.
Ngayon na.
Okay ka lang ba, tay?
Ginagawa mo na. Kumain ka na ba?
Hindi pa, tay.
Saan naman ang kuya mo?
Sa labas, tay.
Hindi talaga bata yun, no?
Pahinga ka muna, tay.
Magsando ka na lang, nak, ha?
Sige po, tay. Tay, okay ka lang po ba?
Okay lang, nak. Medyo masama ang pakiramdam ko, nak, eh. Kamusta pag-aaral mo, nak?
Okay lang po, tay.
Mga tubig, nak.
Sige po, tay. Tay? Tay, ito na po yung tubig, tay. Tay. Tay! Tay! Kuya! Kuya! Si tatay wala na!
Ano yun na? Tay!
Tay!
Tay! Tay! Tang... Anong nangyari kay tatay? Ba't niyo pinabayaan? Tay! Tay!
Kuya! Paano na pag-aaral ko, kuya?
Pangako ko sa'yo, tay, ako nagagabay dito sa kapatid ko. Mahal na mahal ka namin, tay.